Wala pong nagsabing blanco yung GAA, yung General Appropriations Act. Malacanang po nagsabi nun, linilihis nila itong usapan. Ang inexpose po ni Pangulong Duterte at ni Congressman Sid Ungab ay ang mga blanco pagdating sa bilyong-bilyong pisong halaga ng Bicameral Conference Committee Report na siyang naging pundasyon at basihan ng General Appropriations Bill, at nung enrolled bill na ito, ito ay pinadala sa Malacanang at pinirmahan ni Bongbong Marcos at naging General Appropriations.
Nakikiusap lang ako sa mga ulol na to. Kung sino yung gumagawa ng ganun. Pwede bang sabihin ko sa inyo na do not the people of the Philippines. Magkagulo tayo. Huwag ninyo kaming isali, buhay pa ako. Eh, saka nandyan yung military pati police, hindi papayag ng, ano, I know them. The ever vigilant na military pati police. Hindi papayag ng gano'n. You better, kayong nasa bureaucracy, better stand up straight and be counted as a true Filipino. Otherwise, you are asking for your early demise. Alam mo, pag nagkudita ito, patayan left and right yan, baka una kayo. Alam mo, ang ayaw ng sundalo, naghihirap na nga sila para sa bayan, tapos nanakawan pa ninyo ng pera. Hindi, ibigay na lang nyo sa mga sundalo sana yan. Bakit pa ninyo, you know, not good. Pinag-warning ako sa inyo, huwag kayong gumagawa ng ganon. Pagka marami, hindi papayag ang sundalo niya. Yayariin kayo, sigurado ako niyan. Kilala ko ang sundalo. Naging presidente ako. Napipigilan lang. Pero pag if it goes haywire, bahala kayo. Basta ako nagbigay ng warning sa inyo.
Uulitin ko po ang ikalawa at huling meeting nitong BICAM na ito. Minabuti kong hanapin ang mga papeles at dokumento bago sana magsalita at magbigay ng anuman reaksyon. Ngunit sa kasamaang palad, hanggang ngayon lahat kami ay nangangapa sa dilim. Walang mga detalye o paliwanag, ni walang konkretong numero. Ang tanging hawak ko ay ilang datos ng DSWD na tila nilapastangan, sabay ang PhilHealth, sabay na rin ang DepEd. Kaya't sa kabila ng pagnanais kong makisama, hindi ako pumipirma sa kahit anong papel hinggil sa BICAM report na yan. At nagsusulong magbawas ng pera sa mga lehitimong proyekto para lamang ipasok ang AKAP, lakihan ng labis-labis ang MAIP, at pagpiestahan ang DPWH. Paano naman ako pipirma sa blankot kulang-kulang na papel?
Magandang araw sa inyo. Ako po si Banat By at eto na nga, pag-usapan na po natin ang mga issue na maiinit sa ating lipunan. At eto, bagong-bago ho ito ha. Mapapawalang sala na si Pastor Quiboloy. Nako, bakit kanyo? Bakit kanyo? Kasi ho, eh, may matinding nagaganap ngayon sa Amerika. Ngayong panahon na ito, kakatapos lamang po ng inauguration ni Pangulong Donald Trump, si Pareng Donald. Si Pareng Donald, di nyo kilala yun? <laughs> Si Pareng Donald, siya lang naman ang ano natin yan, kababata <laughs> natin yan. Hindi oh, si President Trump, eh, kaka-inaugurate lang po niya. Alam nyo, katotoo lang, ito'y napakalaking matinding matinding pagbabago sa Amerika. Kasi alam nyo, para lang sa kaalaman ng iba, marami hong batas ang nangyari sa Amerika na tila, sabi nga nila, lalong-lalo na ho ng mga evangelical church, tila natanggal ang Diyos at ang Biblia sa kanilang bansa. Kasi nga ho, meron daw itong si Biden, may pagka ano ho ito, hindi ho ganun katulad ni Trump na siyang alam naman po natin, proud na proud ho na kanyang iprofess ang kanyang pananampalataya. At the same time ho, mga kababayan, ngayon po ay nagkaroon ng pahayag nga naman na talagang iimbestigahan at ititigil na ang mga panggigipit sa mga church denomination sa Amerika. Yan po ang mangyayari ngayon at tila isa sa mga masasabi nating matinding epekto ay yung kay Pastor Quiboloy. Panoorin po natin ito ha. Kasi alam nyo kung bakit ko nasabi ito. Kasi ito ang nangyari at pinagbasihan ng mga akusasyon ng Pilipinas kay Pastor Quiboloy. Diyan nila binase, lalong-lalo na po yung si Hontiveros, dito niya binase yung kanyang pahiring-hiring dito sa kaso niya ni Pastor Quiboloy sa Amerika. Eh ito ang nangyari, nagkaroon ng revelasyon. Papanoorin po natin ha, para mas maintindihan natin. Pasok-pasok, hindi po si Banat Bayan. Iba po yan. Jamaican po yan. Pasok!
Thank you.
Senator Hawley.
Thank you very much, Mr. Chairman. Ms. Bondi, welcome. Congratulations on your nomination. I'm so glad that you've been nominated, as we discussed when we had the chance to meet.
Thank you.
It was a pleasure to work with you as a state attorney general for a number of years, and I'm
Meron ng ano, may caption na Tagalog para mas maunawaan natin ha. Tuloy, tuloy, tuloy.
delighted to see you here today before the committee. I look forward to your confirmation. You will be confirmed. I, too, have taken
Ikukumpirma ho itong bago nilang ano opisyal, ha? Kino-confirm ho ng mga senator ho ito. Pansinin ninyo yung mga senator nila. Nakalagay lang niya, Mr. Hawley. <laughs> Di ba? <laughs> Sorry, tama naman, tama naman. Di ba? Hindi katulad sa Pilipinas, meron pang Your Honor, Senator. Kagalang-galang, kahit di naman kagalang-galang. <laughs> Totoo naman eh. Sa kanila, simpleng-simple lang, Mr. Hawley.
note of the number of times you have been asked about weaponization of the Department of Justice as if it was a theoretical possibility that might happen in the future. One of my colleagues on the other side said, weaponization may well occur under your tenure. We all know that weaponization has occurred like we've never seen before in American history under this administration. And I want to get even more specific.
Under this administration, yung kay Biden pa, si Biden pa po nakaupo dito. So sinasabi niya dito, eh, meron talagang weaponization ng pagtutuligsa sa mga churches sa Amerika. Oh, kinukumpirma niya. Ngayon, itinatanong niya dito sa bagong opisyal.
In the last 4 years, this administration has carried out an unprecedented attack and campaign against people of faith.
Oh, yan ha, tinatanong niya ha, sinasabi niya, kino-confirm niya.
If you look at the numbers, we've never seen anything like it before in American history. It has been one of the most disgraceful chapters in the history of the Justice Department and in the history of the FBI.
Mantakin mo, from Department of Justice at sa FBI nang gagaling yung pang-uusig. Naku po, <laughs> parang ano parang sounds family ah. Bakit kanyo? Ganyan din po sa atin eh.
Sa atin, hindi sa DOJ. Actually, pati sa DOJ. Pero ang talagang matinding bumanat dyan, yung DILG. Di ba? O, tapos, sino ginamit? Yung PNP. O, ganyan no. Dito naman, DOJ tsaka FBI. O, which is ganun din naman ang nangyari. Di ba kung maaalala nyo, lagi sinasabi ni Pastor Quiboloy yan, na FBI nilusob sabay-sabay yung bawat church nila. Sabay-sabay na nilusob ng FBI. O, eto mismo, kinukumpirma ng kanilang senador na there is a weaponization against churches, people of faith, di ba? Ministers ng Amerika. Kasama na ho dyan ang church ni Pastor Quiboloy. Kinonpirma na. O, di ba? Kumpirmado.
And I hope that you will reverse this
Sabi dito, I hope you will reverse this. Ibig sabihin, talagang kailangan baguhin, ibalik. Yung mali, itama. Yun ang kaya nga sabi kong mukhang mapapalaya ho ito si Pastor Quiboloy. In other words, ano ho siya, madedeclare na not guilty. Kasi alam naman po natin na hindi naman po talaga siya guilty. Ginawa sa kanya ito kasi meron nung talagang massive, di ba? May massive attack po sa mga churches na ginawa ang mismong gobyerno ng Amerika. Kinukumpirma ito ni Mr. Hawley at ikukumpirma ng bagong opisyal nila.
and do right by every American citizen, including especially people of faith. Let me give you some specifics. After the Dobbs case was decided by the Supreme Court, over 100 pregnancy care centers and over 300 churches in this country were attacked, vandalized, firebombed. Do you happen to know off the top of your head
Yan ang ganyan ang ginawa doon sa mga churches ni Pastor Quiboloy. Attack. Talagang inatake ng FBI.
how many prosecutions Merrick Garland's Justice Department brought in those cases? It's a stunning number.
I do not, Senator.
It's 2.
No.
Hundreds of churches, hundreds of pregnancy care centers. And I might just add, these pregnancy care centers, the attacks on them, which were violent, which were gruesome, were egged on and encouraged by rhetoric from members of Congress, including members of this body, who have said that pregnancy care centers aren't real medicine, that they're not real doctors.
Bye. Nako. Nako po. Nako po.
They have legitimized these attacks. And the same thing was true of churches.
Nako. Nako.
And this Justice Department couldn't lift a finger to defend these Americans. But at the same time, they
Grabe ah. Ganun daw katindi. Inuusig. Sabi niya, inuusig daw ng Congress Including yung Senate, na inuusig daw at walang ginagawa ang kanilang DOJ. Sounds family talaga, di ba? <laughs>
Sabi naman ni Senador Risa Hontiveros na hindi ito makapaniwala na magpapasa ng anumang budget ang Kongreso na may blanco.
Anong natuklasan mo? Kinumpara mo ba? Magkapareho ba ngayon na may blanco doon? Sa 13 pahina na yun na tinutukoy ni Congressman Ungab at ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Dun sa nakita natin, dun sa mga dokumentong ipinresenta ni Congressman Ungab at doon sa dokumento nga na nakita natin na BICAM report mula sa Senado na andun yung mga blankong mga items o walang mga sulat. Ito yung mga si Congress, yung panig nila Congressman Ungab ay hinighlight pa yung mga items na yan na mga blanco. At yun din yung mismong nakita natin, parehong mga dokumento na wala, may mga blankong items na nakita tayo doon sa dokumento nang galing naman sa Senado. June.
So, yung sinasabi, Asher, ni Senator Sherwin Gatchalian at Senator Joel Villanueva kanina na hindi nila nakita, tinanong mo ba kung kailan yun? Hindi ba nila, nung lumabas itong balita na ito, hindi ba nila ni-review? Kung kasi may kopya naman dyan sa Senado, di ba? Kailan nila sinabing, kailan nila nakita iyon?
June, hindi nila kinumpirma yung detalye na yan. Bagaman na una na rin sinasabi ng mga senador na pagdating nila doon sa pagpipirma nga ng BICAM report ay naibigay na lang sa kanila yung kopya at nung araw din na yon ay pumirma sila. Kaya bagaman sinasabi nga nila, sinasabi ni Senador Sherwin Gatchalian na ito ay kanila namang na-review ng kanilang mga team at gayon din si Senador Villanueva. At yun nga, kanila nga sinasabi nga na ni-review nila ito at wala nga silang nakita na mga ganoong blankong items, June.
Take that, rewind it back. Usher got the voice to make your booty go.
We gon' start this thing alright. Say what? We got the dark out in the house tonight. We gon' start this thing alright. Say what? We got the ATL in the house tonight.